Ang panibagong balita, Kim Chiu hinarap ng walang takot si Louise delos Reyes. Maraming nag-aabang sa isyu ng dalawa na si Kim Chiu at Louise delos Reyes dahil nga sa inilabas na balita ni Louise sa publiko. Ayon sa fans ni Kim Chiu, dapat lamang na magharap silang dalawa. Ang iba naman ay nag-iintay para sa kumprontahan ng dalawang aktres. Ayon kay Louise, okay lang sa kanya na magharap silang dalawa dahil magkakaalaman na kung ano ba talaga ang totoo. Ayon naman kay Xian Lim, hindi na dapat gawin ni kanyang kinakasama na si Kim Chiu dahil wala namang mangyayari sa dalawa. At sabi naman ng mga netizen, nakakapagtaka na ang dalawa dahil parang may itinatago sa publiko. Nagbigay naman umano ng pahayag ang aktres na si Kim Chiu para sa kanyang pagharap kay Louise delos Reyes. Ani niya, maghanda siyang babae siya dahil makikita niya ang hinahanap niya. At dahil sa pangyayari na ito ay lalong siyang naging dahilan para abangan ng mga netizen ang mga susunod pang mga mangyayari.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.